Ginagawa mo? Huwag mo ligpitin yan. Kaya ko ligpitin ang sarili kong kalat. Sinabi na, huwag mong ligpitin yan eh. Hindi ka ba marunong makinig sa akin?
Tama na, Ma. Hayaan niyo akong tulungan kayo maglinis ng lahat ng kalat na ginawa ninyo. Hayaan niyo akong tumulong. Anak niyo ako. Kaya masakit para sa akin ang nabaon ka sa miserableng buhay na to. Inaamin ko. Tama kayo. Isa rin ako sa dahilan kung bakit kayo nabaon sa utang. Pero hindi namin hiningi ang luho. Kusa niyo itong ibinigay sa amin. At hiningi namin. Kaya hayaan niyo akong tulungan kayo, Ma. Hayaan niyo akong saluhin kayo, Mami. Walang lugar sa panahong ito ang magsisihan tayo sa isa't isa. Oo, nagkamali kayo. Kakamali din ako.
Pero walang batas na, na nagsasabing bawal ang magkamali. Pero may batas kayo ni Daddy. Uh, magmahalan tayo. Kasi isang pamilya tayo. Ang magdadamayan. Ang maging masaya sa loob ng bahay na ito. Ma, huwag niyo kaming hilahin ni Sharon sa ilalim ng pagdurusa ninyo. Bigyan niyo ng pag-asa ang bahay nito. Kaya, kahit, kahit katiting na pag-asa, kakapitan namin. Basta manggagaling sa'yo.
Matulog ka lang.
Oh, kuya, ginagabi ka ata.
Ang daming trabaho sa department eh. Exams kasi ngayon.
Hmm.
Aba, ang dami mo nang nagawa ah.
Oo nga eh. Tsaka alam mo, may natanggap pa akong orders worth three hundred. Eh, sobra pa yun sa baon ko sa isang linggo.
Aba? Galing ah.
Ma, bakit po?
Nahihiya ako sa inyo magkapatid eh. Kasalanan ko kung bakit tayo nagkakaganito. Ako ang umutang, kayo ang nagbabayad. Patawarin niyo ako.
Ma, tama na po.
Huwag kayong mag-alala. Kinausap ko na si Tita Aves. Sabi ko sa kanya, kailangan ko ng tulong.
Ma, umutang kayo kay Tita Aves?
Hindi. Hindi, hindi. Humingi ako ng trabaho.
Ma, anong gagawin niyo?
Um, client, client relations officer daw. Hindi ko alam kung ano ibig sabihin nun eh. Pero ang importante, di ba, may, may mapapasok na akong pera sa bahay natin. At least makakatulong na ako. Sa tingin mo ba kaya ko yun?
Siyempre naman, Ma.
Becky, I'm sorry.
Sa bawat remittances na pinapadala ng ating mga mahal sa buhay sa abroad, kapalit nito ay lungkot, hirap, pasakit at prinsipyo. Di natin kayang tumbasan ng kahit anong halaga ang kanilang mga pagod habang iniipon ang perang ipinapadala sa atin. Pawis at dugo ang kapalit ng bawat sentimong ating ginagastos dito. Kaya tayo mga tumatanggap ng ani na kanilang pinaghirapan, ay pilitin naman sana nating hawakan ng mabuti at pag-isipan ang bawat perang ating inilalabas. Dahil bawat tao may hangganan. Bawat panahon ay lumilipas. Ang katawan ng tao tulad ng kahoyan na rumurupok din. Di ba, masayang isipin na pagkatapos ng ilang taon nilang pinaghirapan sa ibang bansa, ay pirmihan na silang mamamalagi dito sa atin dahil sa pagpapalago ng perang kanilang pinaghirapan. Ito po si Miriam Quiambao, umaasa na dahil sa iyong paglisan, sana'y manatili at lalong umigting ang ating pagmamahalan at pagsasama sa isa't isa. Hanggang sa susunod na linggo, magandang gabi po.
Makinig ka!